Oh, bon. Abad! <laughs> <laughs> ah, <di> ano kami? Nagasulot <laughs> eh, sa tunnel! Nakaigo kaya ako dah? Ata! Ayaw na pag <laughs> Tapos! Mam, kaya igu. Sir? kaya Ay, dili laki! Kaya akong laki! Mam, ma ka mam! Ura nga ni? Ah, mas padulong. Mas dito lang mam! Ma kaya wala ka mo ganit spot! Oh, balik, balik! Ano ura ni spot? Balik na balik na

Mabaw, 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 mabaw sina. Okay! Puto tristress video! Ah! Ha! Ha! Ha!